What mo lawayan.
Power Rangers.
Pero may tayo
Dito kong kalaw.
Damuan.
Gila.
Eh, pero mat plat platito. Tayo Ha?
singkwenta. singkwenta.
Oh, ito pero man tadi. Nak ka.
Ang singkwenta.
Tingin to, mo na ito.
Pati ako ka naman yan, ha?
Ay, bis ka na pangawat.
Palit na ka mo palit.
Ha?
Ano? Man, man, daw makita daw ako takos. Makita daw ka ng pera. Kanang twenty daw. Pakita daw ka ng twenty. Waray na ka diyan na twenty kay bis nganit.
Kaya mo nga ni, kaya rin na na twenty.
Bisan nganit kuan, tinapay waray na tagpiso.
Hmm. Bis ka tina.
Pira ito twenty. twenty.
Oh, daw twenty adto.
Ando pakita daw ako daw mo na twenty ay ilos.
Pero
Ikaw ka ng pera tayo mo.
singkwenta.
Okay, balde dada.
Oh. Anak
Balde kay fifty dada mo ito.
Dada.
Oh, alkan.
Una nga ni kuno naklanggana, mamay katulong
Alkan sinalawat ito ini.
Man, kita mga igsoon niyo hait ka ng fifty.
Ak nalagin pagdahon, kay manalaw
Didi kanda ta ibo. Man.
Trabaho.
mangga.
Tagin mangga ato din.
Alkan sinalawat kami hini.
Man.
Di pag-abot pa di.
Kita daw mga igsoon no fifty.
Di kami makakagbugas.
Dada mo anin duro. Badaw, badaw, badaw kay.
Ano?
Wala na ganin nagaganan siya on.
Amo na ito. Oo. Mm.
Balitaw, damo na ito ero tag twenty, pwede ka makapalit twenty dadamo. Kanan usa na kasi mana nga budget. Oo. So mga igsoon, palit na kamo dito San Andres Lane, Barangay San Andres, Villareal, Samar, Kanda Kalaw. Natay ibo.
Hey, bagi kami.
Og shout out nga tanan nga mga parag paragisda aton nga tanan.
Jay.
Salamat sa Dios. Okay.